Okay. Ah, magandang araw mga kapromdi. Ito na naman si Probinsyanong De Buy De Buy. Welcome dito sa ating channel at meron tayong i-repair na ano laptop. Kumbaga ayusin natin to. Napadala sa atin eh. Itong laptop na to ay pang cashiering P O S na machine. So ayaw na mag-on. Ito, naka-charge naman. Gumagana naman itong kanyang ano charger pero ayaw siya mag-on. Long press o kahit anong gawin mo. So ganito kasi yan. Pagka ganito kasing klaseng laptop na kasama yung kanyang keyboard, yung power button niya kasama sa keyboard, pag magkaroon ng kumbaga lamat itong keyboard natin, talagang maaapektuhan itong power button natin. Ito yung tingin ko lang dito. Ngayon mga kapromdi, buksan natin to. Tingnan natin kung uh, talagang keyboard nga ba ang may dahilan. Okay? Kasi ayaw siyang mag-on eh. Long press. Ayan. Ayaw talaga. So, uh, antay lang kayo. Buksan natin at ipapakita ko sa inyo yung loob. Okay? So, ayan. Nabuksan na natin. Natanggalan natin yung kanyang uh, C D, uh, D V D drive dyan. Dito yung kanyang hard disk. And then, uh, dito yung kanyang uh, key, cable, keyboard flex na wire.
Stop it. Get some help.
Flexible wire sa keyboard niya. So, saksak natin itong charger kung mag-iilaw ba. Ayun, nag-iilaw. Kita niyan. Tanggalin natin itong charger. Ayan, mamatay siya. Ibig sabihin, nag-function ang kanyang power supply o yung kanyang charger. Kung baga, kung patay man ang baterya, ah, malamang mag-on siya dahil ah, gumagana yung kanyang charger. Nag-iilaw dyan eh. So, dito sa kanyang keyboard na flex, kung makikita na, sana makita natin ng maigi. Lapit pa natin. Sandali ah. Ayan. So, wala tayong holder eh. So, steady lang natin yan dyan. Ah, dito sa ano na to, ito yung napakaano ng kamay ko.
Itong last na ano niya, last two pins, yan yung sa power supply niya dito. Itong last two. Pag atin niyang i-ano, i-short circuit, mag-power on yan kung talagang yung kayang, kanyang power switch lang ang problema. So, zoom out natin. Okay. Tapos, makikita nyo, pag mag may ilaw dito sa kabila, ibig sabihin nag-turn on na siya. So, lagyan natin na, ah, ano natin na, i, ang tawag nito, i-short circuit natin dito. Okay. Sandali, ayusin ko lang yung camera. Okay. Ayaw. Ayaw ah. I-zoom ko lang kasi hindi ko makita masyado. Ayan, titingnan na natin dito. Ay, sandali. Okay, ayan. Tapos, medyo ano na yung mata natin. Ayun. Ayan, nag-turn on na siya. Kung titingnan natin dito sa kanyang screen, ayun, nag-turn on. So, ang problema, yung kanyang, ah, dito, yung kanyang keyboard. So, kasama kasi yung supply niya sa keyboard. So, I, I mean yung power switch niya sa keyboard. So, nadamay yung power switch. Kung makikita natin, ayan, nag-power on siya mga kapromdi. So, ang gagawin natin dito, bibili ng bagong laptop yung ano, yung may-ari nito. Tapos, lilipat natin yung mga files ng P O S niya dito. Okay? So, ayan. Sa ngayon, i-copy ko muna yung files dito. Files, ilipat ko sa U S B, tsaka lilipat ko na naman ulit sa bagong laptop. Okay? So, ayan. Ah, pinatay natin. No? So, tapos, nandito yung bagong laptop. Okay? Ito na yung, sandali. Okay, andito. Ito yung laman. Ano lang to eh, yung mall pull out. Kumbaga, sikanhan. Sikanhan na mga laptop. Ang kapal. Kung makikita mo, ang kapal. Ah, hindi. Mahirap kunin ah. Kapal kasi. Hindi bagay sa bag niya. Sandali ah. Ayan.
Ayan, bigat pa. Ayan, ito na yung laptop. Okay. So, install natin yan, yung P O S, i-run natin mamaya. Tingnan natin kung okay na ba, goods na ba. Okay, ah, ito nga pala, ang solusyon dito, dahil nagmamadali yung may-ari, so bumili siya ng ganito. Pero kung talagang ayusin to, maayos pa to. Palitan niyang ano na yan, flex ay yung keyboard mismo, tapos pati yung kanyang L C D screen. Okay na yan, goods na yan. So yan lang muna mga kapromdi, no? Thank you. Salamat mga kapromdi.